Alas 4:19, DFA Consular Office pormal nang binuksan sa lungsod ng Olongapo. Detalye ng balita mula kay Danny Cumilang, RH37. Danny, good morning.
Pormal nang binuksan ang Consular Office ng Department of Foreign Affairs, DFA, sa lungsod ng Olongapo. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, hindi na kailangan bumiyahe pa ang mga mamamayan upang mag-apply o mag-renew ng kanilang mga pasaporte at mag-avail ng iba pang serbisyo ng DFA. Ang pagbubukas ng DFA Olongapo ay isang matagal nang inaasahang tagumpay at ito ay naging posible dahil na rin sa pagsusumikap at suporta ng maraming individual at organisasyon. Ang DFA Olongapo ay matatagpuan sa ikatlong palapag ng SM Central sa lungsod ng Olongapo. Sa bagong pasilidad na ito, mas madali at mas maginhawa na ang pag-access ng mga residente sa mga serbisyo ng DFA at nagbibigay ito ng malaking ginhawa sa mga naghahanap ng consular na serbisyo sa kanilang komunidad. Danny Cumilang, RS37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.